Yun, magandang araw ulit mga idol. Kian Gonzales and welcome back to my YouTube channel. Oh, mayroon na naman tayong unit sa harapan. Ibig sabihin, magbabox ulit tayo ng unit. Ayan. Ang unit, isang Nimrod long tank. Ayan, ang Nimrod long tank natin, meron siyang 19-inch steel barrel. Ayan, tapos long tank. Ang unit ay mapupunta kay Sir John Mark Enginto ng Zamboanga del Sur, Mindanao. Ayan, shoutout sa iyo, sir. Pakiantay na lang po yung unit mo. Sa mga di nakakaalam, ito po ay isang Nimrod CO2 long tank. Ayan, ang Nimrod natin, meron po siyang 19-inch steel barrel. Tapos, front and rear sight, open. Meron din siyang, ang mga nag-ano, hindi po silencer yan. Isa lang po siyang booster kung tawagin. Ewan ko lang sa iba kung ano yung tawag nila. Tapos, hindi po siya tahimik na tahimik. Mga 50% yung ano, yung ingay na nababawasan. Threaded. Ayan. Tapos yung pantakip niya sa ano, sa thread para sa harapan, ito po. Parang same sila ng ano, Taurus. Ito yung thread din po yan. Pantakip para doon sa pag tinanggal yung ano niya, yung booster niya. Ayan. So, advance Merry Christmas na rin pala mga idol at Happy New Year syempre. Ito yung pag tinanggal mo, yun. Para di nasisira yung thread niya kung sakali maumpog yung ating barrel. So, eto na, ibabox na natin sir ang unit mo at itetest fire muna pala. So, maraming maraming salamat at peace out. Yun sir, ito na yung ano, test fire ng unit mo.
So, ito na sir yung test fire ng unit mo. Nimrod Long Tank. Astro Pellet sir, Astro Pellets. 5 shot. Ayan sir, bali ibabaksa natin. Ito yung unit mo na long tank, Nimrod.
Boss King Philip Gonzales ng Plasang Luma, Arayat, Pampanga, boss. Unit mo nandito na sa akin. Unbox ko na lang, thank you pala.